So yun, welcome sa isang bagong episode na naman ng BrodBond Show. I'm your host, Joshua, and together with me, ang aking pinsan mula pa New Zealand, Bong. Brad, kumusta?
Hello, hello. Uh, ito, medyo, um, ayun, medyo malungkot at ah, ngayong araw na to ay, um, yun nga, ah, nabalitaan nga natin na pumanaw na ang ating um, um, pinakamamahal na Lolo Pecto kaninang umaga.
So yun, eh, yun nga, Brad, siguro ito yung isa sa mga pinakamalungkot na episode <laughs> natin. No?
Mm.
Kasi napagkasunduan natin na ano to, i-dedicate kay Lolo Pecto.
Oo nga.
Kasi nga,
Eh, yun nga. At um, ito eh, dededicate na lang natin sa kanya at um, alalahanin kung ano yung mga masasayang um, alaala natin sa kanya. So, ayun. Siguro, yun yung pinaka ano natin eh, yung masasayang memories ni Lolo Pecto kasi siya yung makulit at ma- <laughs> masayahin ano natin eh. Tito, kahit lolo, ba, just sa uh, brief background kasi iba ang tawag natin sa kanya, lolo. Pero ang talagang ano lang natin siya ay uncle or tito natin. So, ayun. So, brief background lang kasi ang, ang lolo dati, alam naman natin, ano yan eh. Kala mo tahimik. Tahimik yan, hindi masyadong palakausap yan eh.
oo. <clears throat>
So, ano yan eh, medyo ilag nga sa mga tao eh. Pero pag nakikita mo, di ba, alam naman natin dati ano siya eh. Siya yung kabo. <laughs> So, hindi naman na siya mahuhuli ngayon ng pulis, di ba?
<laughs>
<laughs> Isa siyang kabo ng jueteng dati.
Oo.
So, yun nga. So, kung tatanungin mo sa buong Santo Tomas, eh, si ang Lolo Pecto eh, kilalang kilala. Legend yan.
<laughs>
Kumbaga, walang hindi nakakilala sa Lolo Pecto pag tinanong mo yan sa kanto-kanto ng talagang taga Santo Tomas.
Oo, dahil nga ano 'no, tawag dito? <laughs> Ka kabo. Matindi.
Kabo yan. Ano yan, kumbaga sa hierarchy.
The legend, oo.
<laughs> Isang ano yan, um, oo, legend yan sa Santo Tomas.
<laughs> Parang Pablo Escobar 'yan sa ano, Santo Tomas.
Pablo Escobar ng Santo Tomas yan.
<laughs>
<chuckles> So, yun nga, eh, so kung may Pablo Escobar, eh, meron siyang ano, sino nga ba yung ano ni Pablo Escobar? <chuckles> Asawa ni Pablo Escobar. Hindi, marami nag-asawa si Pablo Escobar eh. Si Lola Pina. Yun na nga eh, si Lola Pina mas nauna na sa kanya.
Mm.
two thousand ano ba namatay ang Lola? two thousand fifteen ba o sixteen? Mga ganun eh.
Nasa Pilipinas pa ako no'n, eh.
fifteen, sixteen eh.
Oo, nasa Pilipinas oo.
Ah, sa Pilipinas ka pa ba nun? Oo, umuwi kami nun eh. Naalala ko yun, umuwi kami. So, ayun. So, ang lolo nga nun, medyo napakalungkot nung mga panahon na yun. Pero yun nga, so balikan natin yung ano natin, yung childhood natin. So, ikaw, ano ba yung pinaka vivid memory mo or yung nasa core memory mo nung bata ka, naaalala mo sa kanya?
<chuckles> Ang kulit niyan, eh, 'no, 'di ba? Natatandaan mo kasi yung bahay namin <clears throat> may ano 'yan, eh, 'di ba yung wetingan, nandun yung wetingan na una? Yung bago itina- sa tabi ng bahay namin bago ginawa yung ano, bago ginawa yung basketball court dun.
Oo, sa tabing bahay niyo. Oo.
Yun yung pinaka-wetingan ni ano, ni Lolo Pecto.
Mm.
So, araw-araw yun, walang mintis. Hino-hold up ko kasi nga siyempre <laughs> da- ang daming ano, eh, ang daming pera dun siyempre nagkukubra ng ano, eh, ng jueteng dun.
Oo, nandun ka eh.
<laughs> Araw-araw hino-hold up ko yun. <chuckles> Napakakulit. <laughs> Hino-hold up ko ng ano, "Lolo, hold up." <chuckles> Eh, bibigay naman siya ng pera, ayun ta's diretso na ako kila Ka Julie nun. Bibili ako ng mga kung ano-ano.
<chuckles>
<chuckles> Kaya talagang ano kumbaga lumaki ako na close talaga kay Lolo Pecto. Dahil noon pa lang, eh yun nga. <chuckles> Yung araw-araw yun. Walang mintis yun. Siguro mga kasing edad ako ni ano, ni Sophie gano'n, five to six years old, gano'n.
Mm. Oo, mga gano'n ka nga ano, mga gano'n ka.
Ayun, nadala pa ako ng ano, alam mo naman na ginagaya ko si Robin Padilla no'n, 'di ba? May dala akong ano, may dala akong, ah, baril-baril, iba-ibang baril dinadala ko no'n, holdapin ko siya kunwari.
Oo. Oh, napakakulit mo nung bata ka eh.
Eh, sasakay sasakay naman siya na, "Oh, ito na, ito na. <chuckles> Suko na ako. Ito, ito limang piso, sampu, gano'n. So, eh, di tuwang-tuwa na ako nun. Dire-diretso ako kay Ka Julie nun. Kung ano-anong laruan yung mga binibili ko. So, gano'n si Lolo Pecto talaga. <chuckles> Ano siya, makukulit siya sa mga Pamangkin sa atin kasi tayo yung mga bata noon, eh, 'di ba? Nung ano.
Oo, hindi tayo talaga yun. Wala pa yung wala pang apo, eh.
Oo. Kaya talagang para parang tayo yung apo, 'di ba?
Tanda mo kami pa nga ni Oo, kami ano pa, eh, yung kapatid mo pa si ano, si si Chari.
Blessy. Ah, oo.
Kami ni Chari noon tapos um, yun nga ako naman yung ano ko sa kanya or memory ko talaga, dumadakot ako ng pera dun sa ano niya, yun nga katulad mo. Dumadakot ako ng pera dun sa yung kasi yung jueteng 'di ba inaano niya lang, nilalagay niya lang yung pera dun, eh.
Mm.
Yung open na open, yung 'pag kinad ki- 'di ba 'pag dinakot mo makukuha mo. Tsaka yan ang na kaya dumami laruan ko dahil sa kanya. Kasi nga lagi akong dinadala ng lola tsaka ng lola sa ano, sa Manuela pa.
Oo.
Ewan ko inabutan mo pa yung Manuelang sikat. Manuela pa yun wala pang Megamall. So yung Manuela yun, kada punta ng Manuela hihingi ako sa lolo ng pera.
Oo, oo, nakita ko.
Isang daan hanggang limandaan magbibigay yan, 'di ang laking pera nun dati. Kami ang laking pera nun dati, kasi dun ako nakatira sa kanila, eh.
Mm.
Yun ang ano ko dun ako nakatira sa kanila kasi natutulog ako sa Kuya Jimmy.
Mm.
Dahil may aircon. Dun ako natutulog, oo.
<laughs> Si sila yung sila yung unang-unang nagka-aircon, eh, 'no.
<chuckles> Oo, sila yung may aircon dati, eh. So dun ako natutulog kasi nga hindi pa yata ako tuma- nag- nag-aaral nun, eh. So yun, kaya yun nung ano, yan lolo laging sasaway niyan, "Bong kuha ka na naman ng pera, ah." Pero hindi naman na siya papalag. So haya hayaan na na lang 'yan. So yun, hanggang 'di ba ang kulit nung lolo dati, ano pa 'yan. Tatawa ako diyan 'pag may pulis.
<chuckles>
<laughs> Natatandaan ko pa 'pag may pulis dati.
Kung saan-saan nagtatago, eh, 'no?
Oo, talaga magtatago yan, oo, nagtatago yan. Ewan ko kung buhay pa yung si ka ewan ko yung ma- malapit sa
Yung kanyang ano, kumbaga parang si ano yun, si si ano, parang sino ba yun, Detective Javier.
Arch Nemesis.
<laughs>
Detective Javier ng ano, Narcos.
Ng Narcos. Si Ruben.
Oo. Kaya nga. Si Ruben yun, Ruben natambok mo. Baka si Ka Ruben pupunta sa lamay. <chuckles> Hindi ko alam.
Buhay pa ba yun? Hindi ko nga alam kung buhay pa yun, eh.
Pero baka ewan ko, hindi ko rin alam.
So, shoutout kay Ka Ruben Pedilino, kung nasan ka man.
Aba, kabisado mo pa yung apelyido, ah.
<chuckles> Kabisado, eh, ka kakampi ko yung anak nun, eh, sa basketball, eh.
Ayun si Ka Ruben. Kapat anak sino?
Nakakampi ko sa basketball.
Sino yung anak niya?
Hindi ko na hindi ko alam pangalan, eh. Hindi naman notable, eh. <chuckles> Kakampi ko lang.
Ah.
<chuckles>
Ah, eh, yun nga. Eh, si Ka, si, si Ka Ruben yung laging kumakatok dun.
Nangingikil, eh, 'no. <laughs>
Nangingikil. So, so yun. Siguro naman retirado na si Ka Ruben ngayon. Naging S P O four yata yun eh.
<chuckles> Ayun.
Eh, ayun. Tas natatandaan ko pa yung minsan, no, binob-, nasama yata ako sa Marikina. Bulaan ng jueteng.
Oh.
Kasama ko lola. <laughs> Tsaka siya.
<chuckles>
Tsaka hindi ko rin makakalimutan pag nagbibilang kami ng barya ng mga lola. Kasi may barya yan eh. Diba ang barya, ano? Barya.
Oo, oh, kasi may yun ang tayaan ng jueteng, eh, 'di ba, barya.
Yan tayaan eh. So magbibilang kami ng barya ng lola. Tapos, siyempre, kukuhanan ko ng kukuhanan yung barya. Kami nagbibilang eh. <chuckles> Ewan ko kung marunong na ako magbilang nun. Pero ayun, yun ang mga naalala ko. Tapos dadalhin sa bangko. Ganyan. So yun, ang kulit ng lola. Tsaka siyempre, lolo, lolo, lola, tsaka lolo. So, naalala ko nung, naalala ko pa yan nung one time talagang maraming pulis, no? Talagang nagtago pa yata yan sa kung saan. Tawa, tawa, tawa ako ng tawa ng tawa. Pero yun na nga, na, nalipasan na natin yung ano eh. Nalipasan na yung jueteng eh. Legal na nga yan ngayon eh, di ba?
Mm.
So, ayun. So, pagkatapos ng ano niya, jueteng journey niya, napunta naman ng lolo sa Canada, di ba?
Oo, eh ayun nga, nagkakuwentuhan kami niyan tungkol sa Canada, eh, na hindi raw niya kinaya talaga sa sobrang lamig daw. <laughs>
<laughs> Nanigas nga daw lolo doon eh, hindi na. Ano.
Ay.
<laughs>
Sabi niya ang hobby niya raw dun magpala ng snow, eh. <laughs> Sabi niya, ay ayaw niya, ang lamig dun, hindi ko kinakaya. <chuckles>
<chuckles> Eh, di ba nga nung umuwi yun, nag-iba na ang pangalan, naging Perry na.
Oo, ayun.
<chuckles> Hindi na Pecto, naging Perry na.
Pagkaga eh, si Lolo Perry na siya, Perry. <chuckles> Eh. Ang kulit niya ni Lolo Pecto kasi ano 'yan, ah, ito pa pala may naalala ako kasi everytime na umaalis tayo or nagpapa ano ba may mga gala tayong pamilya. Isa lang ang suot niyan, parang anime 'yan.
Hmm.
Alam mo na na traditional na yun ang suot niya, long sleeve na blue.
<laughs> Ano, t-shirt na puti. Sa t-shirt na puti sa loob.
<chuckles> Oo, long sleeve na blue.
<chuckles>
May traditional clothes kaya tuwing aalis tayo, lagi kong binabati, "Lo, naka-traditional clothes ka na naman."
<chuckles> Idol niya si Erap, eh. Eh, dat buti nga hindi nagsuot ng ano yan, eh, ng ano ba yun, yung wristband.
Wristband.
<laughs>
<laughs>
Idol niya si Erap, eh. Ka-birthday niya yata si Erap, eh.
Eh, kamuntikan na rin siyang makulong kasama ni Erap. <laughs> Parehas sila ng ano, eh.
<laughs>
<chuckles>
Oo, 'di wala, nandiyan yung big cartel, eh.
Oh. Oo.
Kaya na ano, hindi protektado siya ng kartel. <laughs>
<laughs>
Ng Tijuana. Tijuana, tsaka ano
Kulit niya ni Lolo Pecto. Tsaka ano, isa yan sa mga, alam mo yun, yung mga joker talaga sa ano.
Mm.
Ewan ko siguro diyan natin namana yung kakulitan natin sa kanya, eh.
Mm.
Talagang ano, eh. Sa kanya natin namana yung mga puro kalokohan na iniisip.
<chuckles> Palabiro kasi masyado yung lolo, eh, yun nga, 'di ba nga medyo mahina ang pandinig niyan, eh.
<laughs>
Eh, yung may kahinaan ng pandinig niya, eh, akala mo seryoso pero hindi.
Hindi pala narinig.
'Di ba minsan <chuckles> hindi pala narinig.
<laughs>
Akala mo nagjo-joke pa pero talagang hindi niya narinig. Kaya minsan ang sagot niya iba, kasi hindi niya naririnig.
Oo. Tsaka ano yan, kumbaga silang dalawa ni Chaneli, yan ang ano, number one ano, pinakamagaling magbinyag ng pangalan talaga sa lahat ng ano.
Aba, oo.
Dalawa yan, parehas yan ni Chaneli.
<laughs> Aba, oo. Ma ang ano, mommy, eh, ano yun. Ayan silang dalawa ano, eh, silang dalawa yung nagtatagisan ng kakulitan. Kaya 'pag yung dalawa nag-usap talagang wala kang mabubuong seryosong usapan.
Ay naku. Pero Brad, eh, ano ba si Lolo Pecto as ano, as father at saka uh, father or sa pamilya niya? Ano ba ang masasabi mo sa kanya? Kasi
Ang ang lolo naman ano naman, eh, alam mo naman mapagmahal yan, eh. Pero yun nga, hindi lang siguro sa pamilya natin, hindi lang siguro talaga siya masyadong showy or hindi hindi siya masyado alam mo yun, yung um, yung showy, yung gano'n. Hindi siya showy talaga.
oh, feeling, oh, feeling ko may gano'n, may gano'n naman yata talaga tayong ano, attitude sa fa-, sa, oo.
So Pi Yung sa lahi natin, oo, sa attitude, oo. So, minsan na-acquire na lang din natin sa labas yun, eh.
Hmm.
Yung gano'ng attitude, eh. So, siya siguro old school pa rin na na ano, na siyempre 'di ba dati yung panahon nila talagang gano'n naman talaga. Yung mga lalaki, yung mga tatay, hindi masyadong showy sa mga anak. So, na-acquire niya pa rin yun, eh.
Oo.
Pero yun nga, siguro yun, talagang di lang talaga siya showy, pero alam naman natin lahat na mahal niya yung lahat ng anak niya at mga apo niya lalo.
Oo naman. Kasi talagang ano, 'di ba nga ano, eh, tawag dito, hanggang 'di ba? Naka-support pa rin, eh, hanggang 'di ba? Kita naman natin na kahit may pamilya na sila Kuya Jimmy, sila Kuya Joey, 'di ba talagang nandun siya, naka-support pa rin siya.
Mm. Mm.
Kumbaga kumbaga hands-on siya, hindi lang siya showy pero talagang pinapakita niya na mahal niya yung mga ano niya, mga anak niya. Tayo rin, 'di ba?
Mm.
Na
Mm. Oo, talaga hinahanap talaga tayo, 'di ba? 'Pag halimbawa umuwi ka, umuwi tayo, umuwi ako, umuwi tayo, kahit sino sa atin umuwi, talagang hinahanap niya tayo, eh, di lalo na tayo kasi tayong dalawa yung ano, eh, kakulitan niya din, eh.
Oo, eh. Kahit sa mga ka oo, kahit sa mga kapatid niya gano'n din siya maano, eh.
Mga kulitan niya din, eh.
Naalala ko 'yan medyo nakakalakad-lakad pa, eh. Talagang araw-araw nakikipaghuntahan 'yan dun sa ano, eh, sa mga Tia Carmen, sa mga kila mama.
Oo, lagi nandun 'yan.
Laging nandun 'yan talaga.
Lagi nandun 'yan.
Tapos ayun din, as a as a husband talagang idol din siya, 'di ba? Na hanggang oo, kasi talaga 'di ba?
<chuckles> Oo. <chuckles> Eh
Hanggang huling ano kasi Brad nandun ako, eh, nung namatay ang Lola Pina. Kaming dalawa ni Kring yung oo, nandun kami kasi triny naming i-revive, eh, ni Kring nung nan nung nandun ang Lola Pi nung naghihingalo si Lola Pina, nandun kami.
Mm. Ah, nandun ka ba? Hmm.
So hanggang sa huling ano, talagang sinamahan niya si Lola Pina. So, 'di ba? Gano'n, mapagmahal siyang ano, tao. Siguro nasa lahi talaga natin 'yun. <chuckles> <chuckles> Ah, ganyan.
Mm. Mm.
Intact kasi. Mga 'pag family, family talaga, 'di ba? Oo. Ayun.
Si ang ayun nga, eh, mga picture na ni-release ko kanina, yun yung picture natin sa ano yun, eh, <tsk> Bagong Taon. Yun yung Bagong Taon.
Mm.
Yun yata yung unang-unang uwi namin ng Bagong Taon. Yung kauuwi lang nila yata nun galing Canada, eh.
Mm. Oo nga, parang ano.
Oo, kakauwi lang nila galing Canada, eh. Kaya sayang-saya si Perry nun nung umuwi, eh.
<chuckles>
Na-miss niya yung init, eh. <laughs> No, makulit yang lolo talagang ano yan, yung sapatos pa yata.
Eh.
Wala tan pina, inuwian ko ng sapatos yun eh. In, inuwian ko ng sapatos minsan. Ah, sabi niya, "Oh, Bong, suot-suot ko ah. Lagi ko suot to. Magsimba ako, umalis, suot ko to." Pero mga ilang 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 mga ilang araw na lang, mga ilang araw lang daw eh, hindi na sinusuot.
Hmm.
Bumalik na naman daw siya dun sa Advan na yung paborito niya.
Traditional. <laughs>
<laughs> Yung favorite niya sapatos.
Ay, Advan, oo. Kasi disot, disuksok lang.
Advan yun eh, di suksok lang eh.
Oo.
Laki kasi ng paa eh.
Oo. Kulit na yun, ano.
Nahihirapan siya eh.
Eh, ito nga, masyadong nag-hit sa akin to ngayon, ngayong araw na to kasi, Brad, nakita ko pa eh. Umuwi pa ako.
Ah, oo nga, ikaw umuwi ka pa. Kapag paalam ka pa sa lolo.
Yung pagkita niya sa akin, sabi niya, oh, di kita namukhaan ah. <laughs> Yung pagpanik ko sa kanya, binisita ko siya, oh, di kita namukhaan ah.
<chuckles>
Paano mo di mamumukha, kamukha mo ako. <laughs>
<chuckles> Lapad pa lang eh, no?
No, sabi ko, nung, bin- nung ano mo, kakila, kamukha mo ako, hindi mo ako namukha.
<chuckles>
<chuckles> Tas, tas ayun nga, eh, sabi niya, eto, ang hirap. Mahirap yung ano ko, sabi. <chuckles> Mahirap yung ano, init dito. Sabi. Init sa Pilipinas, sabi niya. Tapos, ayun nga, eh, inaano nga niya na sabi niya, ba't kayo natatakot? Eh, ba, natatakot daw siya pala. Na uuwi tayo ng ano.
Oh.
Sabi ko, uuwi kami ng twenty twenty-six. Kasi nga,
Oh.
ah, magbe-birthday ka ng otsenta. Sabi ko, uuwi kami.
Hmm.
Pati mga Ate Doris, sabi ko. Pati si Bong, sabi ko, uuwi. Sabi, ba't kayo mag-uuwi ng otsenta ko? Natatakot ako, mamamatay na ba ako?
<chuckles>
<chuckles> Kaya,
Eh, hindi, sabi niya yun eh. Sabi niya daw yun eh.
kaya nga, sabi niya, ako eh, natatakot sa inyo. Mag-uuwian kayo ng otsenta. Bakit sabay-sabay kayo mag-uuwian? <chuckles> Mamamatay na ba ako? <laughs> Tapos,
Sabi ng mami, yun daw ang sabi niya. <coughs>
eh, pambihira. Sabi, sabi niya sa akin, aantayin niya pa ako. Tapos, ganyan.
Ah. <chuckles> Eh ako nga ilang taon ko hindi na siya nakita oh. Kaya nga ito nga yung kwento ko. Kaninang madaling araw nga, Eh, mga three, three to four dito. three or four A M dito sa New Zealand.
Mm.
Nanaginip ako. Kaya alam ko yung oras eh. Kasi nanaginip ako. Ano daw, yun nga, pinapatay ko yung ano, yung aircon. Yung aircon na yun, yun yung aircon ng lo, ng Kuya Jimmy. Dun sa kwarto niya dati, nung bata pa ako.
Mm.
Pinatay ko yung aircon kasi sabi ko, pa, bakit bukas yung aircon, walang tao? Pagpasok ko, pinatay ko. Tapos paglabas ko, may nakita akong upuan. Yung upuan gumagalaw. Gumagalaw yung upuan na, yung upuan parang computer chair na parang round yung likod. Tapos gumagalaw siya. Tapos biglang gumagalaw-galaw gano'n. Sabi ko, may multo yata. Tapos biglang bumilis na gumanon, pumasok sa loob ng kwarto. Tapos ginising ako ni Jen. Sabi umuungol daw ako.
Mm.
So, dinedma ko na lang yung pagkakagising sa kanya. Di umihi ako. Tapos tulog na ulit ako. Tapos yun, sabi nga, sabi nga ng nurse nung kinabukasan, yun nga. Yung kinaumagahan na nga, sina, tinawagan ako ng mami. Na yun nga, ah, wala na daw ang lolo.
Mm.
So sabi nga ng mami, pinagbiro pa mami kanina. Sabi niya, ayan, tagal-tagal mong, tagal-tagal mong hindi nakita ang lolo mo. Ikaw ang unang pinuntahan.
<laughs>
Sabi ko nga sa mami, <laughs> nako, baka hindi nga siya yun kasi baka naliligaw, na, kaya wala akong nakikita kasi baka naligaw.
<chuckles> Ah, eh. Hindi pa nga niya nakita si Pacey eh. Kasi sabi ko, nung time na pumunta ako dun, natutulog si Pacey. Si Sophie nakita niya. Si Pacey, sabi ko, babalik kami ng ano, ng linggo.
Hmm.
Eh, hindi ko naman na napuntahan nun kinalingguhan bago ako mag-flight ng Lunes. Kasi nga, nag-prepare na kami ng gamit. Hindi ko na napanik sa taas. So, talagang ano, sabi ko, naiyak talaga ako kanina eh.
Ah, hindi mo na naipanik. Hmm. Siyempre, eh, yun pa nga, lalo na yun, di ba? Na, na nakaharap mo pa talaga lolo nung bago kayo umalis.
So yun, mahirap man sa atin, siyempre, yun nga talagang dapat ayun, tanggapin natin, eh, yun naman talaga eh, mas makakabuti at lalong mapapaganda na siya ngayon sa kabilang buhay.
Oo.
At yun na nga, magkakasama kasama niya na lola ulit ngayon. Kasama niya na lola, pati ang ano, ang tatay tsaka nanay, nandun na sila ngayon, naghuhuntahan na yun.
Nagchichismisan na yan.
Chichismisan na yun. At tinatanong na ng nanay kung ano ang tama kaninang umaga.
<laughs> <chuckles>
<laughs>
<chuckles> Ayan, eh. Ayan, sige, ah, Brad, siguro last message na lang para kay Lolo.
Ah, sige. Ayun, ah, Lo, um, thank you, thank you sa lahat, sa lahat ng advice, tsaka sa mga mga lahat ng memories na binigay mo sa amin. Tsaka yun, um, alam ko, um, babantayan mo kami lagi dito sa, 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 sa amin, sa buhay-buhay namin sa araw-araw. Tsaka yun, and, um, at happy rin, happy na kami ngayon at nandiyan ka na at kasama mo na ang lola. At yun, thank you, thank you talaga sa lahat.
Ayun. Eh, ako, Lo, ah, thank you sa lahat. Ayun, then, ah, masaya kami na ano, na dyan, wala ka nang, ano, wala na, wala ka na mararamdaman na sakit, mga kasama na kayo. And pahinga ka na. Ayun. At least, ah, kami, okay lang kami dito.
Mm.
And, ayun. Till we see you again.
Mm. Ayun, siguro dito natin tapusin ang, ang ating episode na dedicated para kay Lolo Pecto.
It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again. When I see you again.